Plastic Palit Bigas. May ganyang programa po sa Mabini, Batangas.
Simple lang po yan, ang mapupulot na basura sa dagat papalitan ng bigas.
Makakatulong na yan sa kalikasan, abay makakatulong pa para makamenos sa gastos. Nasa frontline na balitang yan, si Laila Pangilinan.
Ang mga basura sa ilalim ng dagat pwedeng pumulupot sa ilang yamang dagat. Ang mga microplastic pwedeng makain ng mga isda. Literal na ang itinapong basura, babalik din sa'yo kapag ang isdang nakakain nito ay ihahanda rin sa iyong hapag. Ayon sa pag-aaral ng University of Oxford sa United Kingdom, ang Pilipinas ang worst polluter sa buong mundo pagdating sa pagtatapon ng plastic waste sa karagatan. 36% ng kabuuang plastic sa dagat galing sa atin. Kaya ang mga residente sa Mabini, Batangas, todo paglilinis sa kanilang baybayin. Meron silang Plastic Palit Bigas program. Ang sako ng basura, 1 kilong bigas ang kapalit. October 2022 pa nagsimula ang programa na pinopondohan ng mga pribado at maliliit na kumpanyang committed sa environmental protection. Higit 4,000 kilong basura na raw ang nakokolekta ng mga volunteer at residente.
Nakakatulong siya dahil yung mga tao lalong nagkaka-urge. Dala rin ng kahirapan minsan, lalo na sa panahon ngayon, ang mahal ang mga bilihin, napupush ang kanilang sarili na maglinis sila dahil meron silang matatanggap na something eh. Isa rin malaking bagay rin yun eh sa isang tao.
Yung pong pagkapalit ko po ng bigas ay napakalaking tulong dahil sa isang buwan ay halos ay 4 na kalahating kaban. Ngayon po ay 2 na lang ang aking binibili sa laking tulong at tipid ng pagpapalit ng basura. At nakakatulong ito sa ating environment, ika nga. Sa ating kapaligiran at kalinisan ay talaga makikita.
Napakaganda ng programang Plastic Palit Bigas. Pero mas maganda kung walang basura sa dagat dahil higit pa sa 1 kilo ng bigas ang balik nito sa ating hapag. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.